Tayo. Magandang hapon guys. Ayan po yung aking mga apo. Maglalaro po sila dito sa park ng Scitech. <laughs> Sa open field ng Scitech. At ayan ang aking sister. Ayan ang bodyguard. Check, kabay ka naman dyan, sister. Oh, Reyna ng Parcel. Wala ka sa parcel ngayon. Nandito ko ngayon, Reyna ng Damuhan. <laughs> Ayan guys. Oh. Ayan sila. Maglalaro sila. Ang dami mga bata dito. Open field. Ito po, maganda po itong open field na ito kasi yan, libre. Nakaka-relax. Oh. Pagka-init-init ngayon sa loob ng bahay, oh, dito. Malamig. Ayun na yung tatlo. Iniwan lang namin yung bag namin. Kunin ko yung bag baka mamaya mabitbit. Asan na ba yung kapatid ko? Saan niya nilagay? Ah, ito. Kunin ko yung bag. Ayan, daming batang naglalaro.
Maglakad na lang kayo, be. Tara na.
Okay lang eh. Ayan. Ito yung ating bababaan, oh. <laughs> May rampa. Ang mga bata, oh, nangunguha ng aratilis. Ayan. Mag-boyfriend site. <laughs> Ayun, wag na natin kuhanan. Ayun. Ay, pupuntahan natin yung mga bata. Baba muna tayo, tignan natin yung ating dadaanan. Ay, nako. Ayan. Ayan. Ayan, dumadami yung mga bata. Okay, dami po doon sa dulo. May mga pika-pika doon. Kain kayo ng fish balls, ng burger, tusok-tusok. Ang ganyan. Oh, yan. Ang ganda, oh.
Wala ka dito.
Ayan, mga bagong dating, oh. Ang ganda dito sa open field ng Cabuyao. Ito po. Ayun, naglalaro. Yan natin silang magkaroon ng ano, exercise. Makapag banat-banat ng mga tuhod-tuhod kasi sa bahay. Ah, sige na, huwag mong pansinin. Huwag mong ano, ano lang yan. Ayan. Daming bata dun, no? Ayun po, ang dami, oh. Malapit na to ber months, mga bandang November. Ano na ulit ito? Peryaan na ulit ito. Paskuhan na ulit ito. Ito, oh. Ganito kalawak. Yan, mabuti may open field po dito sa amin. Doon ang dami. Malawak pa po ito hanggang doon. Lahat tayo ng ano. Ayun, SD Cabuyao.
Yes, takbo tayo doon, oh. Exercise, dali, jogging tayo doon ngayon. Ngayon. Jogging tayo doon.
Huwag masyado hanggang ganyan. Hanggang baka may ahas doon.
Iikot nga lang, iikot lang.
Sige. Iniwan mo yung bag doon. Sabi ko, magdadala mamaya. <laughs> Mabitbit.
Sige, halika na.
Aba, nag-jogging. O, dali. Ayan po. Exercise para yung mga, ano ng mga bata, makarelax-relax, maka-stretch-stretch. Hindi sumama yung aking mga anak. Ito lang mga apo at ang aking sister. Doon, oh!
<laughs> Nangunguna po guys yung lola. <laughs> Ayan oh. Ilang kilo kay babawas sa'yo dyan, Madam Reyna ng Parcel? Ayun. Sige, sayo. Sunod ka dun. Ayan, parati po kasi silang, para hindi sila mabilis hingalin, at least may physical endurance po sila or physical activity. May pala sila sa kanilang ano. Ayan, oh. Kasi pag sa bahay, wala po silang masyadong magawa. Kung hindi, manood ng TV, mag-cellphone, konting lakad lang at least dito. Oh. Libre. Libre na, presko pa. Sarap pa ng hangin, matipid sa electric fan. Ito yung bulilit sa bunso. Bunsong up. Kiel, kaway ka naman, Kiel! Zeki, kaway ka naman! Inubo na. Mga nag-ubuhan na eh. Oh. Pabalik kayo doon, dali.
Wait lang po. Hinihingal ako.
Ayan, doon. Oh. Boyfriend corner. Ayun po. Ang dami, daming nag-ano po dito. Ayan.
Ma?
Ano, mga napagod na kayo kaagad?
Mabilis.
<laughs>
Huwag na. Sayang, hindi ko pa nga natataya eh. Taya. Oh, taya.
<laughs> Nakitaya na para lang ma-encourage tumakbo yung mga bata. Nakipagtaya-tayaan na yung lola. <laughs> Ano?
Ako masali. Maduya.
Sinong maduya? <laughs>
Marami.
Huwag kang uupo, lalo kang mapapagod niyan. Tayo lang, tas relax lang, inhale, exhale.
Tay, mahina ang bigat ni Sayo, hindi ko kaya.
Kaya dapat na ano para yung mga baga nila, yung lungs nila na ano yung ano na esophagus na ano sila ng ano hangin sa pagtakbo.
Oo, mahina eh. Ano, kaya? Lakad na lang. Dapat ito napapatakbo sa umaga.
Mm.
Wag manulak.
<laughs> Ah, sige, relax, relax lang.
Sakit sa ano?
Kahit lakad-lakad na lang. Huwag na masyado. O, dito kayo. Sarap dito mag-badminton. No, Che? Bibili nga tayong badminton racket at saka yung ano.
Laro.
Mm.
Ano? <laughs> Hingal na.
<laughs>
Gawa, sorry. Hingal na, hingal na.
Ayan, ang ganda ng ating open field. Oh. Ang ganda. Oh, mga bata nag-i-enjoy. Kahit padilim na siya, oh, pero ang presko dito. Oh. Grabe, walang hangin po eh. Walang, ano, tatawag tayo ng... Naku, yung bata umakyat sa mangga, mamaya, ay hindi. Malaki na pala. Pero baka mamaya may ahas kasi malapit na yun sa ano. Ayun, dun sa dulo. May ahas ay mag-ingat, damuhan yan. Oh.
Doon po yung school ng aking anak. Ayun yung tanaw, yung bubong. Oh. Diyan siya galing kanina, nag-ROTC. <coughs> Ayun na hangin, oh. Taga-bitbit. <laughs> Yung magandang kuha naman. Ayan, mga bata. Sige po, guys. Maya-maya pa po kami dito. Ayan yung aking kapatid, si Reyna ng Parcel. O, bye-bye na, Zion.
Bye-bye po.
Thank you so much.
Bye-bye po.
Ah, bye-bye.
Huwag niyo po kalimutan mag-like and subscribe po.
Thank you. Bye-bye po.